So, hello! Hi guys! Ayan. So for today's video, I, I will challenge myself to not to sleep tonight. Kasi tatapusin ko yung order ni Madam na nagmamadali, na nag-follow up, mag-follow up, kaka-order niya lang, nag-follow up na siya. So, syempre, hindi ko siya pwedeng unahin kasi meron nga nakapila. So, ngayon kailangan tapusin ko ito. Dapat nasa kalahati na ako ng ginagawa, kaya lang nag-burn out nga kanina. So, ayun. So, the time now is eight oh two, eight oh two P M At, ayun, for this vlog, hindi ako matutulog na kailangan tapusin ko to. Today is May three, twenty twenty-four, eight oh two P M ng gabi. Alright? Yup, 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 yup. Lo, hindi nakikita yung oras. Wala. Ay, <laughs> mali pala yung pinipindot ko. Ayan, eight oh three P M, tas May two. Oh, o di ba malabo talaga? Basta yun. So, nakapagsaing na ako, nakapag-prepare na ako ng food ko kasi binigyan ako ng ulam ni ate. Um, laing. So, may kakainin ako mamaya. Kailangan pag inantok ka, kakain ako. So, hindi ito. No, no, no. Huwag ka ma-, huwag ka antukin. Okay? Let's go.
So, kakain muna tayo. Kain muna ako. Ito yung laing ni ate. Dami naman siyang sahog. May baboy, may hipon. Sana hindi siya makati kasi allergy ako sa gabi. Ngayon na lang ulit ako kakain ng gabi. At magko-coffee. So, guys, tingin ko sa oras na to hindi ko kaya. Gusto kong umidlip. Teka lang. Parang nawawala yung antok ko pag nagbibideo. So, wala naman akong malaking storage para iwan tong naka-video lang. So, ito pala yung nagagawa ko. Ayusin natin para makita. Wait lang. Ito. Ayan. Tapos, yung sa kamay naman niya. Ito. Pag natapos ko tong sleeve, tingin ko nasa kalahati na ako. Pero, pero gusto ko munang umidlip at mag-a-alarm na lang ako. The time now is eleven twenty-six p m So, wala pang alas dose pero gusto, naantok na ako. At ayun, uh, mag-alarm na lang ako ng mga one or two. Idlip lang tayo. Sana kaya kong bumangon pag tumunog yung alarm. Yun.